Yun, what's up mga kabady yun? Welcome to day 7.
Welcome to last day na ngayon ng pintura.
Yan. Last day na ngayon, inshallah matapos na namin yung pintura.
Last day.
Kasi, bali, ito na lang yung titirahin namin yan.
Kusina na lang.
Medyo madami pa, tas ako vlog para vlog. <laughs> Kaya naantala yan.
Kusina na lang, kusina.
Bale kusina, tapos ito yung natitirang banyo yan. Ikot ko muna kayo ng isang mabilisang ikot yan.
Mga improvement pa na.
Kita niyo yung mga improvement ng gawa namin. Yan, si Master Jubel, yun.
What's up, buddy?
Yan, sa mga naghahanap na kumpanya ng malupit na empleyado, yan.
Trabaho.
Master Jubel is here. Yung CV mo, hindi mo na pinasa. Para.
Ay, ano mamaya?
Sige. Yan mo na lang.
Yung number mo.
Sige.
Kailangan.
Yan. Hindi, para pag sa mga ano, maghanap-hanap tayo yan.
Saan natin
Yan, si Master Jubel yan.
sa WhatsApp?
Buti na lang, di pa busy si Master Jubel. Kung hindi, sa isang taon pa kami matatapos ni Master Jubel. <laughs>
Pupunta tayo ng import sa Mars.
Aywa.
Sa Mars. Kukunin natin si Baba. Wala namang ginagawa.
Hindi, gawin natin map yun.
Wala namang ginagawa.
<laughs> 050 347 1891. Yun, mga kabady number ko ah. <laughs> Yun. Buddy, yan. Buddy na lang, buddy. Yun. Yun, bali ito na yung improvement yun. Tapos na rin tayo dito sa kwarto na to. Napakaganda na ng sobrang liwanag. Yan, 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 yan. Yan, ito na yung may nakakuha na rin ito, yan. May nagpa-reserve na rin itong pwesto na to. Siyempre, mga tropa din. Magiging dalawang partition to. Bali ito, common bathroom, yan. Common toilet, yan. Tapos, ito yung isa pang kwarto, yan. Tapos na rin. Finish na yan, finish na yan. Bali, dalawang kwarto. Tapos, ito yung isa. Malawak to, mas maganda to kasi ito, attached bathroom to, yan. Ayan, attached bathroom siya. Tapos, ito yung bathroom niya. Ayan. Bale, ang kailangan na lang dito ay deep cleaning yan. Pagkatapos namin magpintura, yan. Yariin na namin yun. Bale, ilang kwarto na yung napakita ko? Tatlo.
Paghahanap ng room partition, meron pa.
Ayun. May available pa tayong room partition yan.
Marami pa, meron pa.
Bale, ito.
Pati room, pati room.
Apat to. Apat na magiging hati ito. Yun. Sa may gustong whole room, yan. Kaya dito tayo. Ito, magiging apat na hati ito. Maganda lang dito, meron kayong sariling ito, space, balkonahe, terrace, yan. Ano ngayon? Hindi ko alam ang tawag doon. Balkonahe ba yun yan? Nangalin yung kamay ko. Yan, bale, Siyempre, mag-start na rin tayo. Para may magawa tayo. Vlog tayo ng vlog eh. Nakakaya naman. <laughs> Yan. Ito si Master J, ano? Master of Master yan.
Last na to.
Dati, the electrical master. Ngayon, the paint master na yan. <laughs>
Finishing to, malupit to. Finishing.
Ano yan? Magiging model ng ano, Boyson. Ayun. Yun, bali dito tayo gagawa. Yan. Yun, what's up? Yan. Dito tayo titira mga kabady. Ito yung uutay natin. Yun. Whew! Yun mga kabady, yan. Update muna tayo sa ating trabaho yan. Bali ito, yung kay Master J. Yan. Maybe 80%, mga 80% na yung progress nito. Konti na lang. Yung mga dukutin na lang. Kailangan dukutin para magpantay na yung kulay. Tapos syempre, ito si Master J. Yan. Hagod pakyawan, hindi hagod araw. Hindi kasi may hinahabol lang kaming araw na target kasi lalagyan pa namin ito ng tao, partition, yan.
Mga tao. Lagyan ng mga tao.
Master Jubel, kaya bukas, kaming tatlo, the Master Sardines.
Mr. Ben. Kaya sir, kaya?
<laughs> Babale.
Ay, inubos mo lang dyan.
Medyo naubos tayo, yan.
Ano lang to, inubos mo lang itong nakadikit dito.
Bale yung location nga pala nito, ito, ay kita nyo yan, kaso masyado maliwanag eh. Yan.
Sa hotel.
Yan, Top Hotel.
Sa tabi.
Tapos pag dumiretso kayo, ayan, yung building na yan, Pass Market, yan.
Pwede na galing yan. Oh, mamaya. Puti ito. Saka ito. Tapos yung
Bale, accessible siya sa lahat.
ito, puti. Puti, puti.
Opposite side, bus station.
Ito lang dudukutan mo.
Tapos grocery sa kabila, Lulu, Passmart.
Kasi kukulangin ka talaga. Hindi ka kayanin pag
Mas accessible na sa mga kailangan natin necessity everyday yan.
Necessity.
<laughs> Yan.
Necessity.
Ikot tayo.
Isa me? Isa me.
Yun, si Master Joel, oh. Ay, Master Joel. Master Joel, kung ano na pangalan na itatawag. Yun, bali, ito, may dukutin pa tayo dito, kuya. Ito.
Dukot-dukot na lang yan.
Yan, mag-update lang tayo, tapos balik na tayo sa trabaho natin yan. Init. Eh, bali, ito nga pala yung ano, pwesto ng Lulu. Di ba nasa kabila tayo kanina? Ngayon, pag umikot ka, yung Lulu andito sa kabila. Yan. Ayun yung Lulu, yan o. Pag diniretso mo yung road na yan, yan. Lulu na yan. Walking distance lang lahat. Siguro 100 meter away yan. Both side, 100 meter away, Passmart Lulu. Tapos pagbaba mo, bus stop, saan ka pa? Dito ka na. Umupa ka na. Pera na lang ang kulang. Yan. Malalaki yung ano nito. Magaganda. At syempre, pinakamaganda, bagong renovate natin yung bahay, kaya magandang tirahan. Syempre, hingi muna tayo ng yosi kay Master Jubel. Diba?
Isa na pala to. <laughs> Yung bali nag-trial dun si Master J kung gagana yung <laughs> eksperimento namin.
12 years.
Pero sa tansya ko lang. Ito rin naman sa tansya ko lang.
Kailangan linisan yan.
Mag-ano yan, syempre oil, tsaka paint, magre-react yung chemical niyan.
Kuha muna ako ng sabon. Okay, masilya Maflap yan.
Parang tubig at langis, hindi mo pwede pagsamahin. Yan.
Oh, may tuklapin.
Tawag na, Master J.
Ha?
Tawag ta.
Kukuha ko sabon sa kabasahan para ano, dire-diretso na tayo.
Ayun.
Last day na ngayon, kailangan tapusin lahat.
Oh, syempre.
Bukas, tubero na tayo.
Oh, syempre. Tapos, wala na tayong yosi.
Last day.
Bili na kayo yosi. Wala akong mahingi eh.
Actually, meron sa tenga kahapon ah.
Kala ko nagyoyosi din ako.
Tubig eh, maligamgam. Hindi, meron na baba. Maligamgam.
Yun, bali, nag-update lang muna kami. Balik na uli ako dito sa ating pwesto. Ito na bali yung tinitira ko yan. Yan, yan. Ayan o. Yan o. First coating pa lang tayo, yan. Siguro mga tatlong beses natin titira ito kasi pitch yung ano, yung nasa ilalim niya. Kaya kitang-kita. Yun. See you later, alligator. Yung bali, silipin muna natin si Master Jubel yun. Master Jubel!
Cutting na guys, for finishing.
Ayun, matik na yan. Bukas, mukhang kukubra na tayo bukas.
Bukas, okay na po.
Tapos na ang ating paghihintay.
Alright.
Yun, medyo haba natin para matutukan natin yung galawan ni Master Jubel yan.
Cutting-cutting lang naman guys. So, lilipat na rin.
Pero yan, madali lang panoodin pero yun yung pinakamahirap na part dyan.
So, pag nagkamali ka yan, mapipinturahan mo na naman yung iba.
Kasi, hindi pa pwede dyan yung ano, kamay na tatanga-tanga. <laughs> Kailangan matalino yung kamay dyan. Hindi, kailangan stable yan yung kamay dyan. Hindi pa pwede yung ano.
Oh, balik tayo.
Kaya yung mga ganyan, sa Master Jubel na natin pinagkakatiwala kasi yung kamay namin ni Kuya Jay, <laughs> may sariling utak, gumagalaw mag-isa. Yan.
Tingnan tayo guys.
Hindi, syempre, pag yung mga ganyan bagay, sa expert mo dadalhin para hindi ka magsisi sa huli.
Kahit baba lang tayo guys.
Yan. Yan, oh. Kita nyo naman yan. Yung anong tinatawag na pinahan.
Pinahang.
Pinahan kita, hindi na. Yung hindi pa humihinga, na pumupunas. <laughs>
So, <laughs> dapat hindi ko kasi gumalaw yan. Pag gumalaw yan, dali yung ground dyan, yung cream.
Control yung ano, control yung paghinga niyan. No? Lahat talagang ano.
So, okay.
So almost, kita nyo naman yung pasilyo.
Dito tayo.
Ito na yung magiging salas niya, yan, sala niya, yan. Lipat naman dito si Master Jubel. May nakita siyang hindi ka nais-nais dito, syempre. Yung bali kulay puti yung ano niya.
Hindi na yung spot na
Yan. Yun, no? Yan. Kumbaga siya yung titira ng mga imperfection natin. <laughs> Yan.
Balikan natin
Ew. Alagang-alaga naman talaga kami ni Master J. Ano mga magpapagawa? Yun, bali, second coating na natin to. Hindi ko na na-video yung kanina. Ayun. Masarap magpatrabaho si Master J. May pamerienda. Bali, puntahan natin muna si Master J. Baka magtampo. Yan. Inom muna tayo ng tubig. Yan. May ano bang iinumin ko dyan? Yung frill? Yung Master? Ito?
Ito, kung gusto nyo mabula, ito, kung gusto nyo matamis, ito, walang lasa, ito.
<laughs> Alin ba dyan? Ayun. Yan. Pambihira. Hindi pa pinapawisan ng maayos eh. May merienda ka agad. Ano ba dito? Ayun. Sige na, try mo. Lagi nakakalat sa amin yung mga ganyang bagay. Hindi kasi yung mga kasama namin sa bahay. Lagi silang may dala niyan. Kakakain ko lang din.
Ginaw na ginaw si Mrs. sa aircon na ginawa ko. Capacitor pala sira. Capacitor, pinalitan ko capacitor.
Yari ka.
Gabi ako.
So baka mas sumisa sige. Dapat.
Tignan natin kung bumibisa pa.
Isasagad lagi natin yung AC para mabait ko si Mrs.
Ang lamig, mainit.
Magpapahinga tayo.
<laughs> Naani mo mga pera mo kung wala kang man anak, no? Kailangan may anak din.
Oh.
Kahit naghihirap, may anak. Kasi pag yaman, baliwala yung yaman, no? Kailangan din natin ng anak.
Gumugulod talaga soft drinks, ha?
Huling patak. Huling patak.
Last drop yan.
Kaya pero.
Yun, balik na tayo dito. Yan. Set up lang natin ng maganda yung camera natin. Tapos pintura na ulit tayo. Oh, syempre. Shout out nga pala doon sa mga nanonood ng last video natin. Yan. Maraming maraming salamat po, syempre. Kahit ilan lang tayo, syempre. Pinapahalaga namin yung suporta nyo. Kaya maraming maraming salamat mga kabady. Yan. Ang pinaka mahirap lang dito sa pagpipintura ng kisame, masakit sa leeg. Kaya kailangan Tiyaga ka din kasi kung may tiyaga, may nilaga. Temporary lang naman to. Pag mayaman na kami, iba na yung trabaho namin. Habang mahirap pa kami, pagtsatsagaan muna namin magandang trabaho. <laughs> Kahit anong trabaho, pwede. Siyempre, pag mayaman ka na, magninegosyo ka na. Yan. Malayo pa ang umaga, kahit sa dilim, naghihintay pa rin. Umaasang bukas ay may liwanag, at sa aking pagtulog ay unti-unting tutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan magtitiis paghirap ko? Sa daigdig hinahanap pag-asa na walang hanggan. Kailan ba darating ang bukas para sa akin? Yun. Yun, what's up yun? Update muna tayo sa ating mga kasama syempre. Yan. Sa kabilang corner, si Master J. Yan.
Again na naman. Ito dyan, again. Yeah, hindi siya kakapitan eh.
Yun, bali.
Too much oil.
Kailangan nating linisan muna ng mabuti to. Yan.
Sabunin.
Sinasabon muna ni Master J bago natin apply ng pintura mamaya para maganda yung kapit, suwabe.
So, hindi bibitiw.
Yan. Hindi bibitiw, yan. Shoutout ka naman dyan, Master J.
Shout out sa mga construction workers.
Ay, wow!
Ramdam ko kayo. <laughs>
<laughs> Sa mga kadama ka mo.
Ramdam ko kayo. Siyempre construction to, di ba? Parte to ng construction, pagpipintura.
Oo.
Ayan.
Ramdam ko kayo, kaya simula ngayon, mahal ko na rin kayo.
<laughs> Mahal ko kayo.
Ay.
Mahal ko kayo. Mabuhay.
Punta naman tayo kay Master Jubel.
Master Jubal.
Yan. Jubel! Where are you? Ayun si Master Jubel. Update lang tayo, Master Jubel. Nasaan na tayo?
Ito tayo. Nanginginig pa.
Ah, yun ang kinabad mo. Pinanonood.
Tapos may sunog. Ayan. Okay.
Yun, suwabe-suwabe. Master Jubel.
Yun. Siyempre, nag-ano lang tayo sa mga tropa natin yan. Tayo, yan, Yossi. Yossi, Yossi muna tayo. Kahit walang sindi, Yossi pa din.
Kasi,
Yan, bale. Ito na lang bale yung kusina yung natitira nating yayarian yan. After nito, plumbing ano kuya? Plumbing, tapos carpentry. Yan, plumbing, carpentry para siguro yung carpentry isang araw.
meron pa tayo.
Plumbing, carpentry. Kung kayang one day, one day namin titirahin na Master J.
Meron pa tayo mga AC.
Yan.
Mga AC. General cleaning.
General cleaning ng mga AC yan.
Sigurado ang dumi lahat yun.
Siyempre, para mas tipid sa kuryente, pag malinis yung AC, bukod sa tipid sa kuryente, mas healthy gamitin kasi hindi siya bumubuga ng mga gabok kasi bawat buga niyan, may mga gabok na maliliit na particles siya na pumapasok sa atin.
Okay.
<laughs> May ganun-ganun ba? May mga ganun na pumapasok sa, syempre, sa lungs natin. Hindi natin nakikita pero nararamdaman natin. Syempre, in long run, bibigat na bibigat siya. Kaya makakasama sa atin yan. Kaya, kung ako sa inyo, kumanto kayo kay Master J. Yan. Magpa-schedule kayo kay Master J. Nandyan lang po sa screen yung number ni Master J. Makakausap niyo na si Master J. Chat, schedule natin yung AC nyo. Si Master J dyan, bahala dyan. Yo, what's up? Yan, update tayo kay Master J. Yan. Bali, nalinis niya na yung buong kisame, no?
Yes.
Yun.
Shout out.
Dito naman sa wall, yan.
Wall naman. Yung mga sticker.
Siyempre, bago lumipat yung mga tropa, kailangan malinis na yan.
Shout out.
Buddy, at syempre, si Master Jubel, ang hari ng pinahan. <laughs> Mami Mina.
Ari ng tupada.
Ayun, ang hari ng tupada.
Oo.
Masasampay, makakalaban ko rin sila Patrick Anton. Sila Atong Ang.
Atong ang.
Wala, Atong lang yun.
Matibay yun.
Oo. Boss yun, si Boss A.
Boss A. Boss AA. Mga chicks yung pamaswerte niya, no, chicks?
Atong.
Oh, si ano.
Sunshine naman yung ano siya.
Ay, no, yung tinutuka niya ngayon.
Pero senior citizen yan, ano, matigas pa din.
Oo, oh, sarap yun.
Yun. Siyempre, ako naman, yan. Dito ko yan, oh. Ito yung pinaka-pwesto natin mga kabady. Bali, pasadahan na lang natin ang isa to, yan. Oh, halos okay na naman siya, pero i-second coat natin para mas maganda. Eh, nandito na rin naman tayo, edi soliduhin na natin yung gawa. Puliduhin na natin yung gawa, di ba? Para, syempre, marekomenda tayo sa susunod na trabaho.
Hindi. Ilang coat ka dito?
Saan?
Season.
Si Master J? Dalawa yata siya dyan. Ilang coating ka dito, kuya?
Alright.
Dito.
Dito, sa baklang to. Saan? Dito.
Tatlo yan.
Tatlo?
Oo, hindi kinaya.
So kailangan din ng tatlo talaga to.
Oo, hindi kinaya ng dalawa yan. Kasi bakla blue yan.
Ah, sige. Sino ba nagpintura nito?
Dati na yan.
Ah.
Di ba yan, pagkalpas ng isa?
O yun, update lang tayo. Tapos yan, balik na ulit tayo sa trabaho. Yun, what's up mga buddy yan. Medyo update tayo ng konti sa madugong labanan ni Master J yan.
Madugo yan tayo. Laban sa mantika.
Nagtatanggal siya ng grease doon.
Mantika.
<laughs> Literal na grasa talaga. Ah.
Pero kakayanin natin yan.
Ay, syempre, kakayanin.
Alang-alang sa panggatas.
Aywa. Alang-alang sa kwartang kikitain yan.
Gatas ang kapalit.
Yun, nandito si Master Jobit. Jubel! Master Jubel, yan. Ang hari ng pinahan. At syempre ako, eto, hari ng patama. <laughs> Hindi. Pahinga lang konti. Medyo kinausap natin yung ano natin eh. Mga loved ones sa Pinas yan. Ito, pinupinturahan ko to kaso medyo pinapatuyo natin ng konti kasi pagpatong lang tayo ng patong, humahalo yung last na pininturahan natin, dumidikit din sa roller natin kaya medyo pahinga tayo ng konti. <laughs> Yun. Start na ulit tayo yun. See you later mga kabady. Yo, what's up mga kabady yan? Update, update tayo yan. Nag-start na tayo mag pintura ng kusina. Yun, si Master Jubel at si Master Jay. Kami ang inyong trio tagapayo. <laughs>
Rio taga-kaskas.
Trio taga-kaskas yan. Okay na lahat dito. Oh. Lupit. Sino ang gumawa ng ano na to? Napakalupit siguro ng pintura na to.
Napakalupit, no?
Oo, oh, ganda eh.
Ganda ng kamay.
Oh, batik-batik.
Bangis.
<laughs> Hindi pa tapos kaya ganyan yan.
Makikita-kita yan.
Yung magkikita-kita din yan sa final yan. Pasasaampat. Magtutubig muna tayo. Wait, wala. Hugasan natin.
Hindi tayo saging.
Inom muna tayo. Tubig na malamig yung merienda. Ay, sobrang lamig nito.
Quality yan.
Ah, shit! Ah, alhamdulillah. Lamig. Sa talaga. Gumuguhit. Yan.
Quality yan.
Yung si Master J, bali nagbibilang ng ginto. Bibilang saging.
Malaki pakinabang nitong mga busones ko ah.
Ay, syempre.
1, 2, 3, 4. Pag may sinupsop, <laughs> itong merienda.
May mabubunot. Yan. Yun. See you later mga kabady yan. Balik na tayo sa trabaho. Yun. Buddy. Syempre, merienda muna tayo niyan.
Merienda bago umuwi.
Yan, yan.
Literal na nasa kusina na tayo na.
Yun.
Lapit na.
Yun, bali. Tapos na namin lahat ng kwarto. Yan. Last, itong kusina. Yan, sama-sama na kami dito. Kung napapansin nyo, syempre, mapapansin nyo pag nanonood kayo,
Giba-giba. Ay na nga.
nagtatanggal kami ng honeybee.
Ano
Nagtatanggal kami ng mga honey.
Ano ng B?
Sobrang dami kasi dito ano. Pukyutan, pulot pukyutan yan.
Itong
Syempre, ang aming walang kamatayang paborito. Bismillah.
ano yan? Multipurpose yan. Healthy food, merienda pa. Diba? Good for the stomach pa yan. Kaso, lasang manok. <laughs> Lasang manok.
Ang sayang.
Yung mantika. Ano? Lasang manok. Okay na din. May saging ka na, may manok ka pa. Hindi na kompleto pag wala ito sa isang araw eh. No, parang hindi mabigat yung tiyan eh.
Parang kapangyarihan na.
Ito yung magbibigay lakas sa atin. Oh, gumawa pa ako ng LC kagabi. Hinila ko yun mag-isa.
Ah, ano ba ginawa?
Binuweluhan ko yung isang matindi.
Hintay kita kami.
Wala, tumitirik siya. May hina na yung kapasitor. Tumitirik yung compressor. Bigat lang yan, ganito mismo. Ito, ganito. Hila-hila ko. Sipa isang pa ako sa ano, humihila. Naalala ko, baka lumusot yung pa ako dun, makita sa labas. <laughs> Tinawag ko sila Eugene, sila Taguro, sila... Eh, walang dumating.
May ihaw pa sa likod pala.
Pangtalong yan. Pangtalong.
Tignan mo, talagang wasak.
Pangtalong.
Wasak talaga siya, no? Akala nung bilihan nito, kasama ako sa harapan ng building, yung nagpipintura. Kasi same color din nung ano eh. Yung mga talsik ko eh, mga pipintura na.
Ah.
Kailan matatapos yan? Sana one week. <laughs> Sabi ko na lang na ganun.
Sinakyan mo na lang yan.
Oo. Ang talaga rin ako. Ibis na to.
Uy, sarap. Ang sarap.
Baby ipis. May balance pa kanina. Hindi natin kaya tigta tatlo. Dalawa may natira.
Dalawa na.
May natira pa yung kinain ko kanina. Kasama ng mantika. Yung kahapon eh.
Pinturahin sa kusina.
Tapos yan kaya, mataas pa araw.
Kaya habang mataas ang araw, kaya gagalaw na. Kasi pag lumubog yun, wala na.
Uwi na.
Uwian na naman. Yan.
Bukas,
At yun mga kabady yan. Siyempre, tapos na yung break time natin.
Ay, wala tayo.
Punas ulit tayo, punas. Kapitin na natin to. Tingnan natin kung kaya natin tapusin bago lumubog ang ating haring araw.
Haring araw.
Haring araw,
Kaya yan.
di ko maintindihan.
Kaya kaya.
Yun, bali, update lang tayo yan. Master J, nagkaroon na ng kulay yan.
Out. Kaskas lang.
Kaskas pa more yan.
Kaskas.
Para mas madali mawala pag binasag. <laughs>
Kaskas.
Yan. Bale yan, yung taas, yan. Bukas na natin ipa-final coating para makita natin yung ano. Ito si Master Jobel. You know? Medyo ipahinga ko lang tong leg ko.
So, okay na nga.
At siya leg eh.
Ako batok naman to, pwede na.
Oo, ba? Yung nakatingala.
Oo. Batok.
Ayun! Ito si Master Jobel. Pipinahan na yung mga dapat pinahan. Yan, tapos kakapalan na lang natin bukas.
Magkikita-kita na yan.
Magkikita-kita din yan sa final yan. Yo, bali, salamat po sa lahat ng mga nakaabot hanggang sa dulo ng video na to. Yon, for more, please like, share, and subscribe. At kung nakaabot kayo sa dulo ng video na to, pwedeng palagay ng location nyo para malaman naman namin kung hanggang saan nakaabot ang aming video. Yan. At kung gusto nyo ng load, yan. Comment your number. Pag kayo napili, si Master J ang bahala sa inyo. Yun!
<laughs> Bahala. Ako?